Hi guys! Good evening! For today's video is dinner time! Ayan. Mag-dinner kami. Thank you nga pala sa nagbigay nito. Sinong nagbigay? Thank you nga pala sa nagbigay nitong, ano to? Ribshack. Ayan, Ribshack. Ribshack baka naman dyan. Thank you nga pala nito. Nagbigay sa amin. Sa asawa ko. Ayan. At saka yung ulam namin ay si tahong kanina umaga. At may saging. At saka may tuyo. At saka yung ulam sa Ribshack. Ayan. Rib Kain po. Tahong ni Carla. Ang tahong ko. Niluto ko ganina. Ang tahong ko. Sarap ang tahong ko kasi mainit. Sarap ang sabaw. Kamay na ako, nagugas na ako. Ang sawsawan niya sa langga.
Ito nga yung tomato. Tabas ka man gan?
Walang lagayan. Aray, sakit taas tiil.
Hmm, sa'yo mo yung kalamansi.
Tahong. Ni Carla. Hmm, malaglag.
May pagkain ka na doon, Yuri. May pagkain ka na doon.
Sumakit na naman kasi yung mata ko at saka ulo ko mabigat. Kaya sinuot ko na ulit yung eyeglass ko. Ilang buwan na hindi ko to sinuot. Tinago ko lang. Sarap sabaw.
Kain po tayo. Ba't ganito?
Hmm. Hmm. Patayan, basta yan. Hindi mo siguro pinilian to. Hindi mo pinilian.
Hindi ako marunong. Hindi naman ko, hindi naman kasi malalaman kung may patay o wala.
Pag lumutang sa tubig, patayon.
Wala namang nakalutang.
Paano makalutang ba? Nakapawan ba ng tubig yan? Pag nahugasan mo kanina?
Hindi.
Oh, paano malaman nakalutang?
Kain to.
Hindi kaya yung nakabuka. Nakabuka na siya.
Mm-mm. Kanina.
Hmm. Yung nakabuka, patay yan. Ang baho ng but ngayon, ang baho. Kung lalo mo sa hugasan yung mabaho niya yun. Hindi natin makain to.
Sarap ng tahong.
Hmm.
Sabaw talaga. Kasi maanghang siya. Maganda sa lungs yung kinhason. Magpaano to, pawala sa guwiter.
Hilaw, hilaw.
Hmm?
Hilaw.
Ang.
Kanin, hilaw. Hmm. Kaya ito mga hilaw. Hmm. Ano yung tumingin hilaw niya?
Hilaw ba yan?
Ito ganyan. Sinubukan mo kagatin.
Wala naman. Nalala ko yung shells nito dati. Doon pa kami sa Bohol. Gagawin namin to ng pera. Tsaka yung, yung bilog na shells niya. Yun.
Hmm. Gusto mo sana ito, kinamay mo na yan eh.
Ubusin mo na lang. Wala nang kanin doon.
Meron pa kanina pa ako ng pangatlo kong sandok na to.
Mm, sige, akin na. Uy, tutong naman to.
Ay, ay, ay.
Ayoko nito. Tutong. Pangatlo ko na rin to eh. Bida!
Natutulog na yun, ingay mo.
Hindi ka kumain nito lang ga.
Kainin mo ah.
Aray, mapapanis to bukas.
Hmm, kaya kakainin mo eh. Ayaw mo kayo, bigyan mo kay Yuri.
Uh, uh, excuse me. Magandang gabing maulan sa inyo lahat. Kain po tayo.
Hmm.
Naman kay pagkaon. Aray.
Papanis to. Ayaw mo to?
Mm.
Ah, Yuri.
Ah, ay, ah.
Ano?
Ako na, ako na. Ay, halo ko to lang. Ay, masana yan sa ulam, puro ulam eh. Ihalo yan sa kanin.
Wala, Yuri. Galit. Ayaw tayong pagbigyan.
Ubusin ko na lang itong tahong kasi masayang to bu- bukas. Mapapanis na to. Ilang piraso na lang din eh. Sabaw. So, tapos na po ako kumain. So, ayan ang nakain kong tahong. Ayan, dami. So, ayan, tapos na akong kumain. Ang nakain ng asawa ko na tahong, ito lang. <laughs> Kunti lang. Apat na piraso. Sa akin talaga ang madami. Ngayon, ako ay magpapakain sa aso. Pakainin ko si Yuri.
Ayan. Ito ang natirang pork chop. So, anuin ko siya. Ikakat ko siya. Oh, kamayin ko na lang. Hintay ka dyan. Hey! Ito ang pagkain niya. Nilagyan, eh, hinaluan ko na siya ng sausage. Kaso nga lang, nakaamoy siya ng tuyo kasi nagluto kami ng tuyo.
Sa bayan, pakikiramdaman natin pamamalakad ni Mayor Luganta.
So, ito ang ihalo ko. Bawal naman siya sa tuyo. So, ito na lang.
Get all the necessary information about him. Iwasan natin masangkot sa anumang kaguluhan.
Ang dami kong binigay na foods, uh, dog food sa kanya.
Sige, boys. Ihanda na mga gamit natin.
Hindi inubos.
Alam mo, anak, minsan, napapagsabihan kita, nakakagalitan kita. Huwag mo itong daramdamin. Huwag mo ikagagalit. Ang isa sa isip mo lang palagi, na ang lahat ng pinaghihirapan ko ito ay para sa'yo. Sino pa ba ang tutulong sa akin? Kundi ikaw. Kanino ko ba iiwan to? Kundi sa'yo. Kaya
Pinupinuhin ko siya para mahalo sa kanin niya.
pag-isipan mo ang lahat. Pag-aralan mo mabuti ang lahat. Ikaw rin ang magtatamasa ng mga ito. Huwag mong kalilimutan yan. Ha? Na ang ilalagay mo lang sa isip mo na ang ginagawa ko nito ay para sa iyong kabutihan.
Lagyan ko konti ng tubig para mahalo siya sa kanin. Mm, tapos, yan. Ah. Langga, pakitapon dun sa ano.
Ah.
Ito na din. Ito na din. Eh.
Eh, kunin mo na lang dyan mo.
Baka ma... Na. Masuntok ko na ang ni mo ron. So, may natira pang tuyo.
Pagbuhusan mo muna. Buhusan mo muna ako. Maya na yan. Pagbuhusan mo muna ako.
Hmm? Magano ka?
Dito na lang ako. Ilagyan mo na lang to. Mm. Na. So, itong kanin, eh, ano ko siya, lag, haluin ko siya at ibigay sa pusa. Kasi, ano to, kagabi pa tong kanin, eh, panis na to. Ilagay, ano ko, ibigay ko to sa pusa. Para makain.
Yuri, alay ka na.
Naubos niya? Pakain to sa pusa. Doon sa bubong. Kasi, mga pusa andun sa bubong eh. So, ilagay natin to doon sa bubong. Kasi yung bubong rito, ano lang sa bintana namin. So, ayan.
Halun, haluan ko ng ulo ng tuyo para makain sa mga pusa. O, diba? Hindi rin masayang kasi may mga pusa, may buhay din yan. May ano din yan. May sikmura din yung si, si, yung ano, mga pusa, diba? Hmm. May bituka din yan. Katulad din natin yan, marunong sila kakain, diba? Dapat ganyan. Pag may alaga, alagaan talaga. Responsibilidad talaga yung mga alaga mo. Pero hindi ko talaga yan alaga. Ewan ko kung kanino.
Sasapin ka hindi? Hmm? Sasapin ka hindi?
Hindi. Huwag mo ko lagyan ng sapin. Ayan, tapos na. At di hanggang dito na lang po ang vlog ko.
Saan ka dito lagi?
Doon pa din ako. So, ako ay magpapaalam na. Bye! Thank you. Subscribe at click sa YouTube channel ko, Ka Ana Kapobre Vlog Girl.
Hmm, ano ka, pobre ka pa?
And then, yung sa Akapob, uh, ayan, Ana Kapobre Vlog Girl. Then, tapos sa F B Reels ko ay Ana Kapobre Vlog. Ayun. Sige, thank you. Bye. I love you all. Ingat kayo lagi.